Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Maligayang araw ng mga ama sa lahat ng tatay, papa, itay at sa mga lahat ng taong nagsisilbing haligi ng tahanan at pinagmumulan ng lakas at tibay ng bawat isa. Sa araw na ito, kinikilala natin ang inyong sakripisyo, sipag at walang kapantay na pagmamahal. Maraming salamat sa inyong katatagan na siyang pundasyon na nagbibigay ng seguridad, katiwasayan at daan para maging responsable, disiplinado at produktibong individual ang mga anak. Ang inyong pagsisikap ay nagpapaalala sa amin ng inyong dalamhati at pagmamahal sa pamilya. At ito rin ang nagiging magandang halimbawa na nagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataan. Maraming salamat sa inyong katatagan sa panahon na ang pamilya ay nahihirapan. Maraming salamat sa inyong patnubay sa mga panahong tila walang katiyakan. Maraming salamat sa inyong pagmamahal. Sa bawat ama na patuloy na lumalaban, naglilingkod at walang pagod na itinataguyod ang pamilya sa kabila ng hirap, hangad ko ang inyong tagumpay. Happy Father's Day sa inyong lahat. Shukran.